Evening mga amigoy, idol. Magawa tayo ng, prepare tayo ng pagsugba ng isda mga amigoy. Ito ang gagawin natin mga amigoy. Ito, lagyan. Lagay natin itong paminta, dahon, sibuyas bombay. Yan, may kamatis, tanglad. Lagyan natin ng bitsin. Simple lang mga amigoy. Ito mga amigoy. At saka irap. Ito. Yan. Ito mga amigoy. Ito. Irap. At ilagay na natin ito mga amigoy. Yan. Ganito lang yan. Kahit may kalayo, hindi yan masunog mga amigoy. Ito na mga amigoy, hindi ito masusunog mga amigoy kasi may putos man. Ito na mga amigoy, malapit na ito magluto mga amigoy. Luto na ito mga amigoy, kunin na natin. Ito na ang resulta mga amigoy. Oh, luto na luto na ito mga amigoy. Sarap to ang amoy, parang lechon manok. Alright mga amigoy, dito lang tayo. Bye bye.